Ipinaalam ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Department of Agriculture na dumami pa ang karagatan sa bansa na kontaminado ng toxic red tide. Ayon sa BFAR, mula sa dalawang coastal water na natitirang positibo sa toxic red tide ay nadagdagan na naman ito ng pito pang karagatan na apektado. Batay sa inilabas na Shellfish Bulletin No. 20 ng BFAR, kontaminado na ng paralytic shellfish poison ang coastal waters ng Saplan Bay na sakop ng bayan ng Ivisan at Saplan sa Capiz, Barangay Mambuquiao at Camansi sa Batan, Aklan at coastal waters ng Panay. Kabilang din ang President Roxas, Roxas City sa Capiz, coastal waters ng Gigantes Islands, Carles sa Iloilo, coastal waters ng Altavas, Batan at New Washington sa Batan Bay, Aklan. Nananatili namang positibo sa toxic red tide ang coastal waters ng Dauis at Tagbilaran City sa Bohol at Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur. Dahil dito, sinabi ng BFAR na mahigpit nilang ipinagbabawal na manghuli, magbenta at kumain ng mga lamang dagat dahil peligroso ito sa kalusugan dulot ng paralytic shellfish poison. Sa kabila nito, nilinaw ng BFAR na ligtas kainin ng tao ang mga isda, pusit, hipon at alimango basta't tiyakin na ito ay sariwa, hinugasang mabuti at tinanggalan ng lamang loob bago lutuin. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Christine Lawan, SMNI News.